Ano yun?
Parang gambala.
Gumagambala din po.
Pinapahirapan ka matulog, ganun. Pero ano ba? Pero ang gagamutin natin yung pinakita niyo muna sa picture. Isasabay na kita, syempre. Para isang gamutan na lang.
Ano po?
Sarap. <laughs> Kapangyarihan ng Diyos. Pikit ka lang, madam. Bulong mo sa akin yung pangalan ng ni ate. Sa kapangyarihan ng Diyos, wala makapagtago, ang sabihin sa liwanag ibubunyag sa dilim. Ang sabihin sa dilim ibubunyag sa liwanag. Sa kapangyarihan niya, tinatawagan lang ko ang gumagambala kay Heidi Andales. San masulok kayo na ba naroon, wala makakapagtago. Pasok sa katawan ng taong to ngayon din. Ipso, itipso, ipso, igsak, igmak, igusum. Titigilan niyo si Heidi Andales, ha? Jesus, Danak, Dalam, Dayos.
Ah, ah,
Titigilan niyo, ha? Ha, babalik sa dati yun, ha?
ang sakit.
Nagkakaintindihan tayo, babalik sa dati yun, ha?
Ah,
Ha? Ha, si Bat.
ah, ah, God.
Babalik sa dati yun.
Ang sakit.
Ha?
Touch.
Gagaling yun, ano? Tatanggalin niyo lahat ng kinarga niya doon. Pag ito'y pinisil ko, hiyaw ka na, sinasabi ko sa'yo. Opensa. Pag ito hiniyaw ko, pag ito'y dinin ko, hiyaw ka na.
Ah, ah, Diyos ko. Aray, sakit. Ah, opo.
Oo, opo. O, tatanggalin ang ginawa. Gamitin ang dalawang kamay ngayon na.
Ah,
Gamitin na, dalawang kamay.
ah,
Pagpagay ng ginawa sa ulo. Pasok.
ah, ah, God.
Mm, tanggalin ang ginawa sa ulo.
Ah,
Ubusin yan. Ha?
opo.
Hindi na uulitan, ha?
Opo.
Anong atraso? Bakit ginawa ng ganon tong tao? Bakit binaliw? Binaliw nga ba?
Opo.
Bakit binaliw, ha? Anong atraso? Inggit, galit?
Ah.
Ha? Gusto ko malaman. May pagkachismoso ako manggagamot eh. Gusto ko malaman. <laughs> Satram, atram, matram. Fuh!
Ah! Agay! Agay!
Tanggalin mo lahat.
Agay!
Tanggalin mo lahat na ginawa mo.
Aray! Ah, Lord, sakit.
Oh, marunong ka pala tumawag sa Diyos eh.
Ah.
Tanggalin mo ginawa mo.
Ah.
Ha? Oh, anong dahilan?
Opo.
Ganto. Pag hindi ka sumagot, masasaktan ka.
Oh. Ah.
Pag sumagot ka, hindi kita sasaktan. Nagka- naiintindihan mo?
Opo.
Ha?
Opo po.
O, sige, sige. Mag-usap na tayo.
Oh.
Bakit mo ginawa ng ganyan?
Ah.
Ha?
Dahil sa galit.
O, ano ikinagagalit mo?
Anong kinagagalit mo?
Dahil sa pagpakulong.
Sige, okay na. Okay na ako doon. Alam na nila yon. Sige, sige. O, ubusin mo na lahat ng ginawa mo.
Ah, opo.
O, ipon tayo dito ng content na araw dyan.
Ah, ah, eh, ah, hmm.
Pikit, pikit, pikit. Pasok lahat. Mm. Tanggal lahat, tanggal.
Aray ko.
O, tanggalin mo lahat ng ginawa mo.
Ah, opo. Ah.
Alam niyo na kung sino, ano?
Yung nagpakulong po, yung pinakulong.
Mm, alam niyo na, alam niyo. Mamaya na natin yan, ano?
Oh. Um.
Basta walang pangalan. Babalik sa dati yun, ha?
Opo.
Pag hindi bumalik sa dati yun, alam niyo mangyayari sa inyo.
Opo.
Ibabaon ko kayo sa lupa. Naiintindihan niyo?
Opo. Opo.
November one na magiging birthday niyo.
Opo.
Ako'y maawain sa ganyan, pero pag ganyan puro kalokohan ang ginagawa niyo, ay talagang ano, wala akong awa.
Ah. Ah. Oh.
O, umipod ka dito, umipod ka dito.
Opo. Ah.
Mainit yan. O yan, o, tanggal ka uli.
Ang sakit ng paa ko.
Pikit ka, pikit. Pikit ka, pikit, madam. Pasok ulit. Mm, magtanggal ka.
Oh, sakit.
Ay, masakit. Madam, masakit na ganyan.
Oh.
Hindi ko man dinidiin ano.
Ouch.
Ganto, masakit.
Naipit. Ah! Diyos ko, maputol ang tiil ka.
Ganyan na masakit, ha? Ah, matuputol.
Ah, mapuputol.
Bisaya ga sila. Ito to, sa Bisaya sa lahi nila.
Ah, biya.
Pero ito ay pasok ang gumawa. Nakakausap natin. Ah, yan yung mangkukulam yan, yan tatanggal na yan. Kamalayan ng taong yan kung paano magtanggal.
Ah.
Oh. Ano ito, pinakain mo ba gayon? Napakain niyo?
Hindi ko po alam.
O, paano ginawa niyo pamamaraan?
Ma.
Nilagay niyo na sa ulo?
Hindi ko po alam.
Sinabi ko sa iyo, pag hindi ka sumagot ng ayos sa akin, masasaktan ka.
Hmm.
Ha?
Opo.
O, ano, bakit, paano ang pamamaraan ng ginawa niyo?
Ah.
Ha?
Ah. Ah.
Paano pamamaraan ng ginawa niyo? Sa mangkukulam talaga, nalalata eh.
Ah. Ah, God.
O, paano pamamaraan ng ginawa niyo?
Ay, sa pagkain po.
Sabi mo, <laughs> hindi sinungaling itong lintik na to eh. Kita ko pinakain.
Ilalabas yun ha. Mamaya ilalabas yun ha.
Opo.
O, ubusin yung ginawa dito, dali.
Ah.
Ubusin yung ginawa niyo dito.
Eh.
Doon pala.
Ah.
Pag yun, hindi naging normal, sinasabi ko sa inyo.
Ah.
Hanggang kaapu-apuhan nyo, lalabas puro baliw.
Opo.
Naintindihan nyo?
Opo.
Talaga ito i-rebelto ko sa inyo. Ang ko ang mga rebel, ako'y nakakapag-rebelto may kondisyon.
Ah. Ah.
Pag hindi gumaling, hanggang kaapu-apuhan nyo, puro baliw ang lalabas.
Ah, po. Opo.
Mababaliw sa ganyang edad din mismo. Naintindihan mo?
Opo.
Oh, sige, nirarabelta ko to lahat sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
Ah.
Panginoong Hesus, Diyos Espiritu Santo. Rabelta din ang Espiritu de Diyos.
Ah! Aray ko! Aray ko! Aray ko po!
Oh, tanggal lahat yan.
Opo. Ah. Ah.
Uulit pa kayo?
Hindi na po.
Ilan kayo gumawa dyan?
Ah.
Ha?
Isa.
Isa ka lang. Ay, itong babaeng to mismo, may gawa rin to. Sino gumawa? Ikaw din? Hindi. Bali yan, ay kapatid nito.
Kapatid ko po.
Kapatid mo. Kasi ito meron din. Mamaya, tatawagin ko naman yun sa kanya. Wala, pagsasabay na natin yan. Totoo ba ga na pag Biyernes ay malalakas kayo mga mangkukulam? Totoo ba kayo pag Biyernes Santo?
Ah, opo.
Ah, malakas yan. Malakas kayo. Eh, ba't para lang tanggulay ka dyan?
Opo.
Ha?
Ah. Mm.
Tignan nga natin yung lakas ng iyong pinagmamayabang.
Ah. Mm. Ah. Oh. Ah!
Tingnan nga natin lakas nyong yan.
Ah! Ouch. Ah. Ah.
Tanggal lahat. Gusto mong pakataling ko katawan mo dyan?
Ah.
Kidlat ng kataas-taas ang Diyos.
Ah!
Oh, kala ko'y malakas kayo.
Aray. Aray po.
Malakas pa ga kayo?
Hindi po.
Oh, hindi naman pala eh. Lalakas pa kayo sa Diyos?
Hindi po.
Oh, hindi naman pala eh. Ay, ubusin yung ginawa niyo dyan.
Bakit ang tagal niyan? Ha?
Wala na.
Wala na.
Opo.
Tali. Pako. Huwag na papatakasin ito mga gawin. Tinatawagan ko naman ang gumambala sa mismong taong ito. Sa masulo ko naman na naroon. Pasok sa katawan niya ngayon din.
Ah!
Oh, tanggalin mo ginawa mo sa taong to.
Ah! Ah!
Tanggal. Sa ulo din.
Ah! Ay!
Ilang kayo nasa loob niya ngayon?
Ay!
Ilang kayo nasa loob niya ngayon?
Ay, sa...
Isa pa din. Hindi ikaw rin ang gumawa dito.
Ah!
Siya.
Ah!
Mamamaalam ka na.
Ay, po. Ah!
Burol ka ngayon.
Ah! Ah!
Diyos na bahala sa iyo ha.
Opo.
Natawag ko, natasan ng Panginoong Yahweh, pumatay ng mga mangkukulam sa kalupaan.
Opo. Opo.
Paslangin ang masamang espiritu ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Opo.
Pasok sa impyerno. Te, balik. Oh, ano nagawa mo dyan? Ka nandyan. Ba't ka umipod?
Ah, sakit.
Sakit? <laughs> Sige, sige, relax ka muna.
Mm.
Sige, pagkwento natin, off ko lang to.